Sabi nila, ang pinakamalakas na boses na maririnig mo sa dilim ay ang sarili mong tinig. Pero paano kung ibang boses ang biglang magsalita sa mismong gitna ng iyong tahanan? Kung ikaw ay mahilig sa mga kwento ng kababalaghan at katatakutan, ay i-like mo na ang videong ito at don't forget to subscribe. Salamat. Sabay-sabay nating alamin kung paano ito nauwi sa kasukdulan. Makinig ka. Dahil hindi mo gugustuhing makaligtaan ang buong salaysay. Simulan na natin, mga tagapagmasid. Kagabi, habang nagiinit ako ng natirang noodles sa microwave, bigla na lang nagsalita ang aking AI assistant. Kahit hindi ko naman ito inutusan, malamig at malinaw ang tinig.
Huwag mong pagkatiwalaan ang iyong imahe pagpatak ng hatinggabi.
Natawa pa ako noong una, iniisip na baka biro lang ito. Pero nang tumingin ako sa orasan ng stove, eksaktong 12:01 na umaga. Bigla akong kinilabutan, para bang ang hangin sa loob ng aking apartment ay huminto. Binaliwala ko, pero habang nakaupo ako, napapansin ko ang bintana sa ibabaw ng lababo. Para bang may kakaiba sa imahe ko roon. Ilang saglit pa, muling nagsalita ang assistant, mas malakas na ngayon.
Huwag mong pagkatiwalaan ang iyong imahe.
Pero ngayon may kakaiba at parang may boses na pilit na dumadaan mula sa kabilang panig ng speaker. Pinilit kong tumingin sa salamin ng bintana. Nakatingin nga sa akin ang imahe ko, pero hindi ito sumasabay. May kaunting nahuhuli, parang video na tumitigil-tigil. Kumaway ako, huli itong kumilos, saka ngumiti. Masyadong matalim, masyadong malapad ang mga mata. Sinubukan kong tingnan ang iba ko pang imahe sa salamin ng banyo, sa madilim na TV screen. Pero lahat sila pareho, nahuhuli, mali ang galaw at masama ang tingin. Samantala, paulit-ulit na nagsasalita ang assistant habang ang tinig nito ay unti-unting nagiging bulong na hirap lumabas.
Huwag pagkatiwalaan hatinggabi.
Nagmamadali kong hinugot ang device mula sa saksakan. Bumagsak ang katahimikan sa buong apartment. Ilang segundo, wala akong narinig o nakita. Hanggang sa mapansin ko ang kislap sa madilim na screen ng TV. Nandoon pa rin ang aking imahe, pero ngayon, nakahilig itong nakangiti, gumagalaw ang labi, walang tunog na lumalabas. At nang tumaas ang kamay nito, itinuro niya hindi ako, kundi ang nasa likod ko.
Isang bagay na hindi ko makita bago tuluyang nagdilim ang screen. Mula noon, hindi na ako nagtiwala sa aking imahe tuwing hating gabi. Kung sakali mang makarinig ka ng boses na nagbababala, makinig ka, dahil baka iyon lang ang huling pagkakataon na may magsabi sa'yo ng
Katotohanan.
wakas.